What's up mga kamamay? Again, this is Mamay Love Advice at nandito ako ulit upang magbigay na naman ng ilang mga tips tungkol sa pag-ibig. And ngayon, pag-uusapan natin is all about kung papaano, okay? Kung papaano ba tataas ang attraction level mo o kung papaano ba tataas yung tinatawag na appeal ng isang babae. Okay? So kapag tumaas po ang inyong appeal, kapag tumaas po yung attraction level ninyo, marami po ang po pwedeng magka-crush sa inyo, marami po ang po pwedeng magkagusto sa inyo, marami po ang pwedeng mahumaling sa inyo. Kaya wag na natin masyadong patagalin mga kamamay ito. Sigurado ako, excited na excited na ang ating mga subscribers na babae upang sa ganon is malaman nyo kaagad ang aking mga tips na ibibigay upang tumaas ang appeal ninyo pagdating sa mga lalaki. So bago natin pag-usapan to, isa lang ang hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko. Hindi ko alam kung dito or dito sa kabila. Basta hanapin nyo na lang yung subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga love advice na pwede kong i-share sa inyo. So wag na natin masyadong patagalin to, ano? So ano ba yung number one tips ko upang sa ganon is tumaas ang inyong attraction level pagdating sa isang lalaki? So number one mga kamamay, kailangan po lagi po kayong mag-smile. Okay? So yung pagngiti po ninyo, nakakadagdag po ito ng appeal. Okay? Nakakaganda po ito ng mood. Okay? Bukod sa mood ninyo, nakakaganda rin po ito ng dating ng mood ng ibang tao, especially sa isang lalaki. Pansinin ninyo mga kamamay, ikaw, kapag ka madalas kang ngumingiti sa isang tao, parang naipapasa mo yung saya. Parang naipapasa mo rin na ngumiti rin sila. Parang ganun yung sinasabi mo eh. Kapag ka ngumiti ka sa ibang tao, sa isang lalaki, mapapangiti rin sila. Ngingitian ka niya pabalik. So parang isasalin mo lang sa kanila yung good vibes, okay, sa sarili mo kapag ka ngumingiti ka. At the same thing, hindi nakakapagdalawang isip na batiin ka kapag ka ikaw ay maganda ang aura, kapag ka lagi kang nakangiti. Okay? So sabi nga nung iba, yung inyong pagngiti, yun yung napakagandang make-up na po pwede mong ilagay sa inyong mukha. At kung maaari, huwag nyo na po itong aalisin. So yun yung number one tips ko sa inyo, lagi po kayong ngumiti. Okay? So number two, stay healthy and fit. Okay? So what I mean, pagandahin niyo po ang inyong katawan. Kung sa tingin niyo po, tumataba na po kayo. Kung sa tingin niyo po, masyado kayong payat at gusto niyo na gumanda ang inyong katawan at hindi niyo magawa, so napakarami po ng mga bagay na po pwede niyo pong gawin para sa ganun is makuha niyo po yung fit body. Especially mga girls, kasi mga girls medyo tamad or masyadong tamad pagdating sa kanilang katawan. So sasabihin ng iba dito, yung mga subscribers natin na babae na may asawa, mamay okay lang naman sa akin kasi sabi ng partner ko, okay lang daw sa kanya kahit mataba.
Okay lang daw sa kanya kahit sobrang payat ko. Okay? Ang mahalaga daw, mahal niya ako. Okay, sabihin na natin, oo, sinasabi yan ng mga lalaki, pero lalaki ay lalaki. Mas maganda na yung sigurado. Okay? Bakit? Wala namang mawawala. Wala namang masama kung inyong aalagaan ang inyong katawan. Kung inyong babawasan yung taba ninyo. Okay? Mahirap na. Mahirap nang umasa sa mga salita. Mahirap nang maging kampante sa panahon ngayon. Okay? Baka mamaya mapalingon lang siya, makakita siya ng sexy, maganda, ipagpalit ka. Okay? So tapos sasabihin mo sa kanya, bakit mo ako ipinagpalit? Sabi mo, okay lang sa'yo na mataba ako, okay lang sa'yo na payat ako. So huwag kayong makampante. Para sigurado, ingatan nyo rin ang inyong katawan, alagaan yung inyong katawan, mag-gym kayo, pagandahin nyo, magpa-sexy kayo. Piliin nyo ang tamang pagkain, piliin nyo ang tamang inumin para sa inyong katawan. Kasi kahit naman kayo is magpakahirap sa gym, mag-exercise kayo, alam natin nakakatamad dyan. Pero isipin nyo na rin yung number one na dahilan kung bakit ko ito ipinagagawa sa inyo. Ito naman kasi is para rin sa katawan ninyo eh. Okay, para maging healthy kayo. Para magawa nyo ng maayos yung inyong mga activities, mga gawaing bahay, ang inyong mga trabaho ng maayos. Okay? O paano nyo magagawa kung ang bigat-bigat ng katawan ninyo? Paano nyo mabubuhat ang isang medyo may kabigatang bagay kung ang payat-payat ninyo, di ba? Yan yung number 2 ko na tips. Kailangan maging fit kayo at magpa-sexy kayo. Alagaan yung inyong katawan. So number 2 tips ko yan para kayo ay maging high value na babae, para kayo is maging kaakit-akit sa mata ng iba. Okay? So number 3, huwag kayong madalas mag-reply. Okay? Baka mamaya yung lalaki, iisa pa yung reply, tapos kayo, sunod-sunod yun na yung reply. Isa pa lang yung nagchat-chat niya, nagtatanong lang siya, 5 na kaagad yung naibalik niyong chat. So wag ganun. Kapag ka kasi ganun, bumababa po yung inyong value, mga kamamay. Mga girls, bumababa po. Kasi iisipin ng lalaki na nakukuha nila kayo, na mas nahuhulog kayo sa kanila kaysa sa sila yung nahuhulog sa inyo. Kasi kapag ka marami kayong chat, ibig sabihin marami kayong time. Nakikita nila na marami kayong time para makipag-usap sa amin, sa mga lalaki. So wag ganun. Kasi yung interest level, okay, ng isang lalaki kapag ka ganyan, na-feel niya na mas lamang yung pagmamahal mo sa isang lalaki, bumababa po yon. Hanggang sa ibaliwala ka niya, hanggang sa pagdamutan ka niya na ng oras, tapos isipin niya na babalik at babalik ka pa rin. Hahanap at hahanap ka pa rin ng oras para sa kanya. So ayoko mangyari sa inyo yun, mga kamamay, mga girls, na bumababa yung inyong interesting value pagdating sa mga lalaki. Okay? So iwasan nyo na palaging mag-chat, na mas damihan yung chat, yung reply sa kanila. Okay? Baka mamaya, nagtatanong lang siya, hindi pa siya sumasagot sa inyong chat, magchat-chat na naman kayo. So, hindi tama yun mga kamamay. Mga girls, bababa ang inyong interesting value pagdating sa kanila. Tandaan nyo yan. At hindi kayo magiging kaakit-akit sa kanila. Sa halip na nagkakaroon sila ng mysterious factor sa inyo, eh hindi. Kasi nga, madalas kayong mag-chat, halos lahat ikinuwento nyo na, halos lahat sinabi nyo na. So, wag ganun mga girls. Kailangan talaga bigyan nyo ng time para mag-reply siya, sumagot siya. Kung maaari, tagalan nyo yung reply eh. 10 minutes, 20 minutes. Hayaan yung kayo ang tumakbo sa kanilang isipan. Okay? So, wag masyadong magchat-chat o magte-text kung hindi naman kinakailangan. Okay? So, next, number 4. Alagaan nyo po ang inyong ngipin. Okay? So, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, kung kayo is may magandang ngipin, so pwede kayong ngumiti ng ngumiti. Hindi ko sinasabi na yung ibang walang magandang ngipin, yung mga bungi, yung mga may sira ang ngipin, is huwag na kayong ngumiti. Okay? So ang akin lang dito, kung inyo pong inaalagaan ng inyong magandang ngipin, okay, mas maganda po yan kung inyo pong ingingiti palagi. Okay? So at kung kayo is ngingiti, make sure na alaga po. Okay? Alaga niyo po ang inyong ngipin. Baka mamaya, madalas pa kayong maligo kaysa mag-toothbrush. Okay, wag sanang ganon. Alagaan niyo po ang inyong ngipin kapag nakita po ng isang lalaki ng inyong ngipin is inaalagaan ninyo at maganda. Okay? Madalas po sila kasing tumitingin. Kahit ako, okay? Real talk, kahit ako ha. Madalas akong tumitingin at ngipin kaagad ang aking unang tinitingnan pagdating sa isang babae. Mas humahanga kaagad ako kapag nakita ko na ang isang babae is inaalagaan niya ang kanyang ngipin. Okay? So, napakaganda po niyan kapag ka talaga naalagaan at kapag ka nadadala mo yan, yung iyong pagngiti sa kahit na kaninong tao. Okay? Mas tumataas po ang attraction ng isang babae kapag ka siya is may magandang ngipin. Okay? Huwag kayong mahihiyang ngumiti kung ang inyo namang ngipin is naaalagaan nyo ng tama. And lastly, mga kamamay, kailangan nyo pong magsumikap sa buhay. Okay? Kailangan nyo magsumikap sa buhay kasi po ang isang babae, okay, na nakikita kong nagsusumikap sa buhay, may magandang trabaho, hindi tamad, kahit anong trabaho pinapasok, kung anong racket man ang pinapasok, kung ano-ano pang mga sideline, mas humahanga po ako sa isang babae kapag ka ganyan. Okay? So, sa future, may makukuha siyang magandang hinaharap or may maganda siyang kinabukasan kapag ka ganyan ang status ng isang babae. Pero kung ang isang babae is batugan, kung ang isang babae hindi naghahanap ng kanyang trabaho, gusto lang ay humilata sa bahay, tumambay, so nagkakababae kayo, huwag sanang ganyan, okay? Paano kayo magugustuhan ng isang lalaki kung nakikita kayo na nandyan lang sa bahay?
Na nandyan lang kayo, nakatunganga maghapon, naghihintay na naman ng hapunan, naghihintay na naman ng umagahan, tanghalian. So wag sanang ganon. Kung kayo is babae, okay, matuto kayong tumayo sa inyong sariling paa. Okay? Kasi mas gusto namin yung strong, independent woman. Okay? Kapag nakikita namin na kaya nyo nang mabuhay mag-isa, kaya nyo nang tumayo sa sarili nyong paa, mas tumataas po at nagiging attracted kaming mga lalaki sa mga ganyang klase ng babae. Kaya mga girls, alam nyo na, sana sa mga tips na aking ibinigay na ito is meron kayong sundan or sundin, o mas maganda kung sundan nyo itong lahat. Para sa ganon is maging matagumpay kayo at mas marami po ang lalaki na magka-interest sa inyo, ang mga lalaking magka-crush sa inyo, ang lalaking magkagusto sa inyo, ang lalaking, okay, gustong pumasok sa inyong buhay. Sundin mo lang yung mga tips na yan at sigurado akong tataas ang attraction level mo sa isang lalaki. Okay, so hanggang dito na lang muna mga kamamay. Sana kahit papaano is nakatulong yung mga tips ko na yan. So isa lang palagi ang hinihiling ko bago ko tapusin to. Just click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na po pwede kong i-share dito at maaari pa nating pag-usapan. Again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.